Ah, mga katods, ah, ang oras ay eleven twenty-three at magandang araw sa inyo. Ang araw na to ay birthday ko. At siguro may dalawa lang akong tatalakayin ngayon na gusto ko ibahagi sa inyo batay sa napag-usapan namin ng mga katods ko nung uh, nakaraang ano, uh, December twenty. Uh, tungkol sa value of five. Pag-usapan natin yung value of five kasi nga, uh, nung araw na yon may nagpapalakad ng uh, humihingi ng tulong sa patay. At nung habang inoobserbahan ko nga yon namin, napag-usapan nga namin nila uh, Boss Bricks at ni Paring Dinong, yung tungkol nga dyan sa abuloy na yan, yung voluntary donation. Alam nyo po, no, pagdating sa voluntary donation, nung tanungin nila ako, ang binato ko sa kanila ay, uh, dalawa lang naman ho yan, yung, ayan, uh, nilista ko. Uh, ista- itaas mo yung standard mo at itaas mo yung value mo nga. Ayan. Unahin natin yung itaas mo yung standards mo. Siguro, yun nga. Pag uh, sabihin natin mataas ang standards mo sa isang toda o kaya sa isang pilahan ng mga tricycle, halimbawa, uh, may mga tao kasi doon sa toda na nagtatanong lagi, kanino yan? Sino yung patay na yan? Kanino at sino yung patay na yan? Pag sinabing ganito, ganyan, hindi na ako magbabanggit nga pala ng pangalan. No? Pag sinabing ganito, ganyan, sasabihin nila na, ay ganun ba? Uh, Voluntary of five, lowest five, kumbaga. Uh, usapang uh, toda, mga namamasada ng tricycle. Sasabihin na, ganun ba? O sige, ayan, lima. Voluntary lang naman pala, limang piso eh. At pagka tinanong at yung pangalan, medyo sabihin natin maayos sa tao, ah, kanino ba yan? O ito, lagay mo to dyan. Di ba? Mataas na standards, kumbaga. Pag may mataas kang standard sa isang toda, ah, nakikita yung pagkatao mo. Halimbawa, ah, yun nga, limang piso. Ibig sabihin, pag mahina ka, hanggang limang piso ka lang. Pero kung ah, sabihin natin maganda itinatanim mo sa isang toda, ah, sa inyong mga kasamahan, halimbawa, kanino ba yan? Kay ganito ganyan, ganito ganyan. O ito, lagay mo to dyan. Ah, minsan, pagka maayos yung taong driver o kaya operator, Bibigyan niya twenty, bibigyan niya fifty, bibigyan niya isang daan. At minsan, nagulat nga ako, may nagbibigay pa ng three hundred at one thousand. Ibig sabihin pala, kapag mataas ang value mo o standard mo sa isang toda, ay hindi ka basta-basta limang piso lang ang pagtingin sa iyong pagkatao. Kumbaga, ah, pag itinataas mo talaga yung standards mo, yun nga, ah, tataas din yung value mo. Um, kumbaga, sabihin natin sa salitang kanto, wag, wag tayong maging bulok sa ating toda. Itaas natin yung pangalan natin. Para pag inilapit yung voluntary na yan, mataas yung ano, ah, tulungan, yung pagdamay sa iyo ng mga kasama mong tricycle driver. Di ba? Doon ako, ano eh, yun yung matagal ko nang naobserbasyon dahil unang-una naging ah, dalawang taon din ako opisyales at maniningil ng mga pat ng abuloy sa patay, at nakikita ko talaga yan noon pa. Kaya nung tanungin nga ni, ako ni Boss Briggs at ni Pareng Dinong, yan yung binato ko sa kanila. Na huwag tayong maging value of five. Yung tipong limang piso lang ang pagtingin sa pagkatao natin. Isipin mo, pag limang piso lang pagtingin sa pagkatao natin, sa halimbawa, two hundred thirty-five na, na member, o kaya two hundred thirty-two na member na isang toda, eh times mo lang sa five ang maitutulong sa'yo, five pesos. Pero kung higher yung standards mo, napaganda mo yung pangalan mo sa isang toda, at hindi ka rin, unang-una kasi yun eh, huwag tayong maging madamot sa pagtulong sa ating toda. Karamihan kasi minsan, naobserbahan ko, madamot din kasi magbigay ng tulong. Kaya yung balik sa kanila, limang piso lang din talaga. Imbis na yung ibang membro makakapagbigay sa'yo ng higher value, twenty-two pa, twenty pesos pataas, o kaya one hundred pesos pataas, nalilimitahan yung abot sa'yo. Kasi nga, yun yung itinatanim mo eh. Kumbaga, minsan lang ho tayo dadaan sa isang toda o kaya organisasyon, itaas na natin yung standards ng ating pangalan. O kaya yung pakikisama natin. Sabi ko nga kay Boss Briggs, minsan Boss Briggs ka, ako nga eh. Si Boss Briggs, ah, kasama namin sa pagra-ride din yan, kasama sa toda. Pag nag-ride kami ng single, ah, yun nga po, ah, iba na rin talaga pag mataas yung standards mo. Ah, hindi ka nagiging bulok sa paningin ng ibang mga kasamahan natin sa ating toda. Minsan nakakalungkot po kasi isipin na ah, Tayo mismo nagbababa ng pagkatao natin. Siguro para sa akin, no, kung kaya rin lang natin tumulong talaga ng mataas na abutan at itulong na natin ng mataas para yung balik din, mataas din. At yung pakikisama dapat ah, napapanatili natin yung ah, good harmony sa ating TODA. Marami ko kasing nakatingin sa bawat isang membro. Kumbaga, ano ba ang kwento mo? Ah, halimbawa, ang kwento mo eh, hindi ka nagbabayad ng utang. Yun ang kwento mo. At pag napagkwentuhan ka, siguro, huwag ka namang masasaktan. Yun yung kwento mo eh. Pero kung napagkwentuhan ka na matulungin ka, yun ka. Matulungin ka. Pag napagkwentuhan ka na may paninindigan ka, yun ang pagkwento mo. Siguro sa buhay natin, ano, bilang isang tricycle driver, ah, mababa na ho yung pagtingin ng ibang tao sa atin eh. Ngayon, kung ibababa pa natin sa mismong sarili natin, eh, sa-, saan ho tayo pupulutin? Diba? Baka mas lalo tayong bumaba pa. Kaya ngayon, habang birthday ko, ah, ngayong araw ng birthday ko, nagmumuni-muni ko. Naalala ko yung kwentuhan nga namin at yun nga, mahilig kasi ako mag-list talaga sa notebook na tong na maliit na to eh. Para kung minsan may gusto kong topic na pag-usapan, ayan, ibabato ko na po sa inyo. Kumbaga, yun lamang po, no, sa number one, itaas natin yung standards ng pangalan talaga natin. Para maraming dumadamay sa atin sa oras ng kagipitan. Parang ganito, yung, yung pangalawa, itaas mo yung value mo sa iyong pagkatao. Isa sa example ko na lang dito, no, yung tungkol sa pasahero, no. Speaking of, kung namamasada kayo ng tricycle, laging usapan sa amin yung kamag-anak ni Velasco. Sino yung kamag-anak ni Velasco? Napakagalante po niyan eh. Kaya, halimbawa, Queensland lang to F B Desos, napakalapit lang po nun. Wala pa halos one kilometer po yun. Pero pag nagbabayad po yun, one hundred. Kumbaga, siya lagi yung putok sa pilahan na pinakagalanteng pasahero sa aming TODA. Kasi minsan, nagpahatid yan ng sabihin nating, ah, F B Desos, bayan, bayan lang, Novaliches, one point five kilometer, two hundred. At pag nagbalikan, five hundred, minsan four hundred. Isipin nyo, ganun siya kataas yung pangalan niya, kaputok sa mga tricycle boy. Kaya pag nakikita pa lang yung kamag-anak ni Velasco, sa ano, natataranta na yung mga driver eh. Na sana hinihiling talaga na isa kami sa makapagsakay dahil napakagalante po na pasahero. So, ganun po, no? Ah, sa balikan o reverse na uh, kaisipan, hindi man tayo pasahero, tayo ay driver, dapat itinataas pa rin natin yung value natin sa kapaligiran para uh, yung respeto ang taas eh. Uh, itong panahon na ganitong panahon na eh. Kung tatawa, sabihin natin, pag uh, naitaas mo yung standards mo, naitaas mo yung value mo, alam nyo kung ano tawag sa'yo, nagiging boss ka na eh. Minsan, hindi sa pag-ano, no? Kaya, nagiging tawagan namin, boss na rin eh. Ah, Boss Jess, Boss Bricks, Boss, ah, uh, Boss Will, di ba? Mga ganong bagay. Boss Randy, uh, Bossing, operator namin. Pag naitaas mo yung ano mo, yung value mo, mag-iiba yung tawag sa'yo eh. Kumbaga, nagkakaroon ka ng reputasyon na, kumbaga, gina- nirerespeto ka, ginagalang ka. Nagiging, uh, minsan, na ano na lang ako eh, na sabihin natin na natatouch na lang yung puso ko eh, kasi uh, sa mga ganong usapin na dati, uh, Jess, ganun lang ang tawag. Ngayon, Boss Jess na. O kaya, di ba, napapabilang na rin sa mga boss ng Toda, kumbaga. Na dating hindi naman ganun ang tawag, ngayon, nadadagdagan na ng ganun. Kaya ibinabalik ko rin naman sa kanila, pag tinawag nila akong Boss Jess, tinatawag ko rin silang boss. Uh, Boss Bricks, Boss Randy. Kasi ayoko naman na ma- ma- matatak sa isip ko na tumataas yung level eh. Kumbaga ako yung tao na gusto ko laging andun sa, sabi nga ni Mentor Jeff, yung hilaw na prutas. Kasi pag nabanggit ko naman na to sa nakaraang mga vlog ko, pag hilaw kasi yung prutas, papunta ka sa pagkahinog. Pero pagkahinog ka, papunta ka sa pagkabulok. Kaya lagi kong iniano naman yung sarili ko na laging hilaw. Pag hilaw ka kasi, papunta ka sa pagkahinog nga. Parang ganito yan, kung hindi ka nag-aaral, anong matututunan mo? Kaya dapat, kung halimbawa, matalino ka na, dapat baba ka uli. Mag-re-unlearn ka muna para makapag-aral ka pa ng mga bagong bagay. O kaya bagong pakikisama. Yun lang ako, kanina pag gumugulo kasi sa isip ko to eh, kaya sabi ko, i-vlog ko na lang. Total, wala naman ako halos content ngayon. Ang usapan, lalabas kami, pupunta ng S M Fairview, hindi na natuloy <laughs> dahil wala nang ulan. At bukod pa ron, yung asawa ko, masakit ang tuhod dahil may event siyang pinuntahan kahapon, kaya nahihirapan daw siya maglakad ngayon. Kaya, yun nga no, siguro, minsan lang tayo dadaan sa ibabaw ng mundo.
Ayusin na natin yung mga dapat nating ayusin. Pakikisama, kaibigan, at kung ano pang dapat nating ayusin na gusto. May mga bagay minsan tayo na hindi naayos, pero siguro panahon na lang ang makakapagsabi nun. Yun lamang po, ano, kung nakarating kayo rito sa vlog na to, paki-comment nyo naman. Jess Cab, nakarating ako sa vlog mo na to. At kung gusto mo magpa-shoutout sa susunod na vlog, sabihin mo na lang, pa-shoutout, Jess Cab. At nung matapos nga kaming mag-usap nila Boss Bricks at nila paring Dinong, ay si Joy Reyes naman ang nakausap ko, si Oreo Batute. At, at tinanong niya yung opinion ko. Ito yung maiksi na lang opinion. Sabi ko, ako Joy, kaya siguro nakikisama ako sa lahat, sa mga kaklase, sa mga kaibigan, sa mga kapitbahay, sa mga katoda, kasi hindi naman talaga ako nangangarap halos ng maraming pera. Ang gusto ko lang talaga, Joy, pag nilibing si Jess Cab, gagawa ng ingay, gagawa ng matinding traffic. Kaya ganun ako makisama, na kahit sino, pinakikisamahan ko. Ina, uh, maayos na paraan. Gusto ko yung pag nilibing si Jess Cab, eh, walang naglalakad, pero traffic. Yun lang naman ang kinaiinggitan ko sa mundo eh. Pag may nakikita ko sa bayan na nililibing, na lumilikha ng traffic, na hindi naglalakad. Pero pag naglalakad, hindi ako naiinggit doon. Pero yung hindi naglalakad, grabe ang traffic. Yun ang kinainggitan ko. Ganun po. Ibig sabihin para sa akin, matindi ang tinanim ng tao na yun. Matinding kabutihan ang tinanim ng tao na yun. Kaya, <laughs> ayan, ayun yung usapan namin ni Joy. Kaya sa mga kapanood ng vlog na to, siguro, yun nga. Ah, maging masaya, maging maayos sa pakikisama. Ayun, enjoy lang natin siguro yung buhay habang nandito tayo. Na, uh, yung buhay kasi rito, pansamantala lang. Ang tunay na buhay nandun sa taas. Kaya siguro, kung magtatanim kayo talaga rito sa ibabaw ng lupa, ah, puro kabutihan. Ayon nga sa homily ng pari kaninang madaling araw, simba kami, matuto, ta- matuto po tayong magpasalamat sa mga bagay na dumarating sa atin, maliit man o malaki.
Malaki. Malaki. At kung may maliit, di po ba? Sabi nga, magpasalamat tayo. At kung may mas malaki o napakalaki, bonus po yun. Kaya, yun. Kaya nagdudugtong-dugtong yung isipin ko kanina, kaya i-vlog ko na to. <laughs> Kasi usapin namin ni Boss Briggs, ni Joy Reyes, at yung homily ng pare kanina madaling araw. Kaya ito na, ibinlog ko na. Salamat at naka-stay ka. Pakibati naman, Jess Cab, happy birthday. <laughs> Mga katods, dito sa mundo, kapag may gusto kang gawin at hindi mo ginawa, tiyak, may gagawa niyan at uunahan kanila. Muli po, salamat, salamat, salamat. At nandito ka pa rin sa channel natin na ito.
Jess Cab Channel.